Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin, ang FDA Food and Drugs Administration nagbigay ng press statement sa karapatan ng senior citizen sa 20% diskwento, binigyan diin. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. Let's go! FDA Press Statement, karapatan ng mga senior citizen sa 20% discount, binigyan diin ng FDA. Bilang suporta sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na bigyang diin ang pagsunod sa Republic Act 9994 o The Expanded Senior Citizens Act of 2010, ang Food and Drug Administration, FDA, Philippines sa pangunguna ni FDA Director General Dr. Samuel A. Zacate at sa tulong ni Director Jesusa Joyce N. Cirunay ng Center for Drug Regulation and Research, CDRR, na paigtingin pa ang pagpapatupad ng naturang batas. Ayon sa Administrative Order 2012-0007 Part 6 Section 3.1, ang 20% discount at VAT exemption ay maaaring gamitin sa generic at branded medicines, kasama ang influenza at pneumococcal vaccines. Sakop rin ng diskwentong ito ay ang mga vitamins at mineral supplements na nireseta ng doktor upang maiwasan at pagalingin ang mga sakit ng mga pasyente. Ang FDA Advisory 2014-054, alinsunod sa DOH Administrative Order 2010-0032, ay naglatag ng mga panuntunan para sa pagbebenta ng mga gamot at implementasyon ng 20% senior citizens discount na nakapaloob sa Republic Act 9994. Ang National Coordinating Monitoring Board, NCMB, Resolution 1S 2013, ay nagbigay ng karagdagang suporta sa nasabing AO, partikular na nililinaw ang paggamit ng mga dokumentong pagkakakilanlan ng mga senior citizens upang makakuha ng mga benepisyo at pribilehiyo. Ayon sa mga nasabing regulasyon, ang mga senior citizens ay may karapatan sa 20% discount sa mga gamot na mabibili mula sa mga ospital at pribadong retail pharmacies. Ang mga dokumento na maaaring ipresenta ay ang mga sumusunod: Senior Citizens ID at Purchase Slip Booklet upang mailista ang mga gamot na binili sa bawat transaksyon. Ang mga over-the-counter medicines ay hindi na nangangailangan ng reseta ng doktor upang makakuha ng 20% discount. Ang FDA ay hindi naglabas ng anumang advisories na pinapawalang bisa ang mga probisyong nakasaad sa FDA Advisory 2014-054 at FDA 2020 hanggang 1547. Ang mga kinauukulan ay pinapaalalahan na sundin ang mga nasabing panuntunan upang masigurado ang maayos na implementasyon ng mga benepisyo para sa mga senior citizens. Sana naibigan nyo ang video kung ito tungkol sa FDA 20% discount sa mga gamot ng seniors at mga kailangan ipresenta sa pagbili ng mga gamot. At muli, please subscribe, like and share, hit notification bell for new video update. Thank you.